Ang kwentong ito ay ipinadala ni Gerald. Nangyari ito taong 2007 sa siyudad ng Pasay. Simulan na natin ang kwento. Mapagpalang araw po sa iyo, Kuya Bebe. Nawa ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Gusto ko po sanang ibahagi ang aking kwento na kinasasangkutan ko at ng aking pinsan, na itago na lang po natin sa pangalang Denise. Itago nyo na lang din po ako sa pangalang Gerald, Kuya Bebe. At sana ay hindi po mabanggit ang eksaktong lugar kung saan po ito nangyari. Nang sa gayon ay wala pong makaalam na kami ang mga sangkot sa kwentong ito. Hindi ko po alam kung kailan nagsimulang mangyari at kung papaanong nangyari. Bigla na lang po kasing nag-iba ang pakikitungo sa akin ng pinsan kong si Denise mula nang makagraduate kami ng high school at makatuntong sa kolehiyo. Parang nasa kalagitnaan ng taon yon mula nang maging malambing siya sa akin. Palagi akong kinukulit nito na sabay pumasok sa eskwela. Mula sa amin hanggang eskwelang pinapasukan namin ay dalawang sakay ang ginagawa namin. Isang FX at isang tricycle. Nang nasa kalagitnaan na ng taon ay napapansin kong palagi itong humihilig sa akin. O di naman kaya ay yumayakap kapag magkatabi kaming nakasakay sa FX. Noong una ay baliwala yun sa akin at iniisip ko na lang na nilalamig ito dahil sa aircon. Pero habang tumatagal ay palala ng palala ang ginagawa nito. Naroong idinidiin niya ang kanyang siko sa aking harapan na nagiging dahilan ng pagtindig nun. Pag yumayakap din ito sa bisig ko habang naglalakad kami ay idinidiin niya ang kanyang papaya. Palagi nga kaming napagkakamalang magsyota sa eskwela na agad ko namang itinatanggi at sinasabing magpinsan talaga kami. Basta palaging ganun ang nangyayari. Minsan kapag maraming tao ay sinasaway ko to sa mga kaharutan niya at pagdikit-dikit sa akin. Medyo natatauhan naman siya at bahagyang iiwas. Pero kapag mga oras na na nakasakay na kami sa FX ay balik na naman siya sa mga ginagawa niya. Minsan nga ay ginabi kami ng uwi. Hinintay ko pa kasi siya. Halos wala ng mga estudyante sa labas ng eskwelahan. Ewan ko ba kung bakit sa mga oras ding yun ay naubos din ang mga nakapilang tricycle. Napagpasyahan namin na maglakad na lang hanggang sa sakayan ng FX.
Kuya Bebe, napakadilim sa bahagi ng lugar na yon. At dahil nga doon ay mas nakampante si Denise. Huminto ito sa paglalakad at niyakap ako mula sa likuran. Siyempre ay napahinto ako dahil doon, Kuya Bebe. Pinagmasdan ko muna ang paligid. Wala namang tao. Kaya hinayaan ko na lang si pinsan na yakapin ako mula sa likuran. Magsasawa din naman ito sa ganoong eksena. Pero iba ang nangyari, Kuya Bebe. Nang lumuwag ang pagkakayakap niya ay bumaba ang kanyang kamay at dinakma ang aking sundalo. Sa mga oras na yun ay tindig na tindig na yon. Tumatawa pa nga si Denise at tinanong ako kung bakit ang tigas daw. Hindi na lang ako sumagot. Pero maya-maya ay nagtangka itong ipasok ang isa niyang kamay sa telang humaharang doon. Doon ko na hinawakan ang kamay niya at sinaway. Nagpatuloy kami sa paglalakad hanggang sa makarating kami sa sakayan ng FX at sumakay pa pauwi. Parang wala lang sa kanya ang nangyari. Pero ako ay kabadong-kabado na at nanlalambot. Mga bandang Desyembre nang sabihin sa akin ni Denise na magpunta raw ako sa bahay nila ng alas 4 ng madaling araw. Gusto daw kasi ni tita na isama ako sa simbang gabi para daw may kasama silang lalaki bukod kay tito. Dahil nga si tita ang humiling noon ay agad akong pumayag. Pero pagdating ko sa bahay nila pinsan ay hindi ko naabutan si tito at tita. Mag-isa lang sa bahay si Denise. Sabi niya ay hindi raw siya sumama sa simbang gabi. Pagpasok ko ng bahay nila pinsan ay agad niyang isinara ang pinto. Tapos ay pinaupo niya ako sa sofa. Ayon sa kanya ay natatakot daw siyang mag-isa sa bahay. Kung kaya't idinahilan niya na lang na pinapapunta ako ni tita para isama sa simbang gabi. Nagsalang siya ng bala ng DVD sa kanilang player. Doon ko lang napansin na napakaikli ng suot nitong shorts at napakanipis din. Nakasuot lang din siya ng sandong puti na may kanipisan kung kaya't nabubunyag ng husto ang kanyang kaputian. Umupo siya sa tabi ko at sabay kaming nanood. Kuya Bebe, hindi ko alam kung sinadya ba ni Denise na ganong uri ng pelikula ang isalang. Paano ba naman kasi ay may halong kaanuhan yung pelikulang isinalang niya. Tapos ay nagsimula na naman siya sa kanyang kaharutan. Idinidiin niya yung siko niya sa harap ko. Dahil wala namang tao sa bahay nila at nagugustuhan ko naman ang ginagawa niya ay hindi ko na siya sinuway. Ilang sandali pa ay kamay niya na ang idinapo niya roon. Hinayaan ko na rin siyang ipasok ang kanyang kamay para mahawakan ang aking sundalo na kanina pa nakatindig ng matikas.
Sa kalagitnaan ng kanyang ginagawa ay biglang may kumatok sa pinto. Sabay kaming nagulat at napatayo. Nang buksan ni Denise ang pinto ay sina tito at tita pala yun. Wala silang kaalam-alam sa nangyari. Nagpasalamat pa nga ang mga ito dahil sinamahan ko si Denise sa bahay. Hindi na rin ako nagtagal sa bahay nila tito at nagpaalam na akong umuwi. At heto na nga, Kuya Bebe. Eksaktong alas 11 yun ng December 31. Biglang nagpunta sa amin sina tito, tita at Denise. Ayon kay tita ay sa bahay na raw sila magse-celebrate ng bagong taon para daw mas masaya. Tatlo lang kasi sila sa bahay nila. Samantalang kami ay pito. Kung kaya't mas maingay ang pagsalubong ng bagong taon. May dala pa nga si titong mga pailaw, kwitis at fountain. Na kaagad naman naming ipinwesto para masindihan pagsapit ng alas 12. At nang isang minuto na lang bago ang bagong taon ay saka namin nalaman na wala palang lighter si Tito at Papa. Wala kasing bisyo ang mga yun. Naisip ko na may nakatabi akong lighter sa kwarto. Ginagamit ko kasi yung flashlight nun. Agad akong tumakbo papuntang second floor. Kuya Bebe, laking gulat ko nang sumunod sa akin si Denise. Hinihingal pa nga to habang nakangiti. Isinara niya ang pinto ng kwarto ko, Kuya Bebe. Naglapat ang aming mga labi. Sa mga pagkakataong yun ay pinagbigyan ko na ang matagal nang nais ni Pinsan. Inangkin ko siya ng husto. Sa loob ng kwartong yun na kami inabutan ng bagong taon. Sumabay ang aming pag-iisa sa mga putukan ng kwitis at pailaw na nagmumula sa labas. Ninamnam namin ni Pinsan ang gabing yun. Pinagsawaan namin ng putukan kaming dalawa mismo ang may kagustuhan. Nang lumabas kami ng bahay ay napag-alaman naming nasindihan naman ang lahat ng pailaw, fountain at kwitis na dinala ni Tito. Nagtaka nga sila kung bakit daw nawala kami ni Denise sa kalagitnaan ng putukan. Pero ang hindi nila alam ay ibang putukan ang pinagdiwang namin ni Denise.